Gagawa natin ng vlog yung R X T one three five ni Buddy. At siya na lang ang merong R X T one three five dito. At sabi niya nga, pasensya na raw kayo at medyo madumi dahil alam niyo na, nag-uulan nung kamakailan. Diba? Ayan. Siya na lang ang may R X T one three five dito. At ang napalitan niya na rito ay yung sa spring. Saka yung sa cambio ng ano, primera, segunda. At medyo tanggal na rin yung isa rito. Pero ang pinag-uusapan natin, eh at least tumatakbo pa rin yung R X T one three five na ito. Ayan. Ayan. Ganito yung modelo ng motor namin dati. Asul din yung tangke. Ayan. Yung cambio niya hindi na original.
Hindi na. Pinalitan ko na.
Iba na, di ba? O, kasi yung original niya matigas, di ba?
Oo.
Tapos yung swing arm niya, may sapi na.
Original, oo, may sapi.
Pero hindi na ikaw nagpasapi, dati na.
Hindi na. Dati na yan.
O, hindi tuti, pero ngayon hinahaluan mo na lang, di ba?
Oo, kasi hindi na gumagana yung bomba.
Ayan, o. Ayan, si Buddy.
Shout out, buddy.
<laughs> Ayan. Sabi niya, na kanina nag-uusap kami, at wow, may premyo pa rito. Ah, may bonus ko. Oh. <laughs> Nilakuha pa ako ten pesos.
May sampung piso pa.
Ayan. Nag-uusap kami kanina, kung may problema, kung meron kayong ganitong modelong motor, dadalhin nyo lang kila, ano, Fernan.
Thank you. Fernan sa, sa Marte, magaling yun.
Ayun. Anak ni, ayun, anak ni Boy Toyo.
Boy Toyo.
Ayun. Kasi, ibig sabihin pala, nasa pag-aalaga lang po natin ng motor kung paano patatagalin yung buhay ng motor natin, di ba?
Basta pag may kunting sira, gawin agad, o, paayos agad para, oo, oo.
Paayos na agad. Oo. Para hindi na lumala, no? Ang usapin mo kasi, di ba? Sabi niya nga, hanggat obra pa, patatakbuhin mo, di ba? Di ba?
Sayang naman.
No. Kaya kumbaga yung pagiging classic ng R X T one three five na to, pinangkakarera pa to ng mga kasamahan namin noon.
Kung araw.
Oo, kasi may turbo siya, di ba?
Meron.
May turbo kasi to eh. May energy induction yan sa ilalim.
Ilalim ng tangke.
Sa ilalim ng tangke. Kaya masarap ipangkarera talaga to noon. Kasi pag sumipol na to, <laughs> ang tuloy na ito, di ba?
Binibili niya sa akin ito ni ano, binibili ni ni Willie Ortillo.
Ah, ito? Ah.
Lalagay niya raw na kakarga niya raw ng tinda.
Ah, ganun pala.
O, sabi ko, sige ako, pag may pabalik na ako, benta ko sa'yo.
Oo. Pero alam mo yun, nakita kong ganito sa Laguna, ang gaganda eh.
Yung sit up nila yan.
Nakakulay pa to ng bungo eh.
Oo, yung sit up.
Naka-airbrush.
Yung sit up nila.
Naka-setup. Nakakalansay. Ang ganda. Kaya nasa pag-aalaga lang ko talaga ng motor natin kung paano natin pahabain yung buhay ng mga motor natin. Di ba? Gawa ng Yamaha R X T one three five.
Two thousand years later.
Itutuloy na natin yung vlog. <laughs> Ayan.
<laughs> Dugtong.
So, no. So, ano dapat ang magandang gawing advice dito sa mga may lumang motor? Bakit, paano patatagalin?
Eh, kailangan, pagka may nakitang diferensya, nararamdaman, ah, uh, gawin agad para tumagal ang buhay.
Ah. Okay. Oo nga eh. Kasi, di ba? Kumbaga, nagiging classic na siya ngayon dito dahil ito na lang yung R X T one three five. Yan. Marami ka. Pero yung tambucho na ito, di ba, pinaputol, nawala na yung ano, silencer, no?
Ah, tinanggal ko na kasi masyado na matigas yung carbon.
Oo.
Kaya tinanggal ko na. Ginawa na sa ngayon.
Tapos yung mga tangke niya may ano na, hinang.
Ah, may mga hinang niya kasi may mga bitak-bitak na.
Oo.
Vintage na eh.
Vintage. <laughs>
<laughs>
Sayang, wala na yung kay Uban. Yung kay Uban sana isa sa maganda i-vlog din dito eh, no? Vintage sa vintage din yung kay Uban.
Oo, maganda.
Kawasaki one hundred, di ba? Pero to, R X T one three five, no?
Saka yung kay ano, eighty-six.
Nag-iisang R X T one three five na tumatakbo pa rito. Marami nang nap-, naparepair, at least, pinaparepair talaga niya para tumakbo lang. Pero balak mo na rin palitan pag may budget.
Pagka siguro hindi pa kami tapos sa L T O eh. Kapag ka, sa Biyernes, papunta kami ng patrolman sa L T O, pagka negative pa rin ang lakad, uh, malamang baka magpalit na ako kasi kaya wala yung pangalan, iba eh.
Oo. Oh, yun. Yun nga. Yun lang naman ang problema niya. Magkaiba kasi yung pangalan ng prangkisa sa, sa motor.
Galing na ako ng City Hall kahapon.
Kaya pag wala nang magawa tungkol sa dokumento, ba, maipalipat sa kanya na two-stroke pa rin, eh mapipilitan na siya magpalit ng bago.
Friday.
Pero nanghihinayang siya kasi alagaan niya rin yan kahit ganyan yan eh. Sabi mo, di ba? Sa tagal, nakabisado niya kung kaninong mekaniko dadalhin. <laughs> Di ba? Di ba, no? Ibig sabihin, may mga kanya-kanyang doktor talaga yung motor, ano? Para mapahaba yung buhay.
Meron. Hiyang, hiyangan.
O, hiyangan din ng mekaniko. Kumbaga, pag R X T one three five, sa, dapat sa veteranong mekaniko nyo dadalhin to.
Yun. Dapat. Mga veterano.
O, kasi nagdodoble trabaho lang eh, no? Batay sa usapan natin nakaraan.
Oo.
Doble trabaho, doble bayad, doble gastos.
Doble gasto siyempre.
So, kaya iba pa rin talaga pag, uh, sa dalubhasa sa R X T one three five nyo dadalhin yung pag may ganito kayong modelo ng Yamaha. Yeah. Tibay din eh, no? Parang one two five din siya na Kawasaki.
Jess Cab Channel.